So kabayan, what's up? Magandang morning sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel. For this video kabayan, nais ko pong i-share sa inyo. Dahil nga po, syempre, medyo ilang buwan din po tayo naghintay ng unang sahod natin sa YouTube. At dahil nga po, sa sahod tayo, syempre, kailangan natin asikasuhin yung ating BIR na kung tutuusin, akala ko okay na siya kasi meron na akong na-fill upan before pa na parang international siya na BIR. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kabayan, lalo-lalo na po sa mga magsisimula pa lang mag-vlog or yung mga hindi pa po nakakasahod sa YouTube. Kailangan natin pagdaanan itong mga ganitong bagay. Kaya sabi ko nga, hindi biro ang maging isang content creator na yung iba po napapanood ko, ngayon naiintindihan ko na sila na kumbaga bilang small YouTuber, ginagawa natin ito dahil syempre gusto natin magkaroon ng dagdag income, at the same time nalilibang din tayo. Pero katulad ko na kumbaga yung mga bilinag ko dati, yung mga vlog ko dati, talagang syempre namumuhunan tayo dyan, napapagod tayo dahil talagang hindi biro na maging isang content creator, lalo na sa akin kasi ako more on ang content ko is talagang travel vlog. So talagang magastos din kahit sabihin mo dito-dito lang, syempre talagang pupuhunanan mo siya. At kumbaga mamumuhunan ka at the same time, syempre lahat expenses mo, pagkain and everything, talagang kasama na yan dyan sa pagiging content creator. At syempre, sa unang sahod natin, katulad ng na-experience ng ibang vlogger, ng ibang YouTuber, di ba? Na ito yung pinakamasaya. At ngayon ko napatunayan, totoo pala talaga na may sahod talaga sa YouTube. So, ngayon, ito na. To make this story short po, kabayan, syempre sa sahod na tayo. Sa ilang buwan na pinaghirapan natin, for the first time, makaka-experience tayo na sahod galing sa YouTube. So, eto na. Nag-email sa akin ang YouTube. At sabi sa akin, kailangan ko munang ayusin yung aking BIR para makuha ko yung sahod ko. So, syempre, naglagay na tayo doon ng kung saan ATM natin ipapahulog yung ating sahod. Kumbaga, pinilapan ko na siya. Pero, yun, maraming, maraming, kumbaga, failed dun sa BIR. Kasi, ang nakalagay dun sa in-email sa akin ng YouTube, ang sabi dun ay, "The document you previously submitted had the following problems." So, ang naging problema po niya, kabayan, Yung document ko daw na sinubmit ay hindi daw accepted or hindi daw yung katanggap-tanggap sa. So para may pagkakilanlan, nag-send ako sa kanila ng ID. So pinicturean ko yung ID ko, pinadala ko. After ng ilang araw, kailangan mo siyang hintayin kung tatanggapin na ba nila yung pinadala ko. So nagpadala ako sa kanila ng ID, ID ko sa work, SSS ID, yung TIN ID, pinadala ko na din. So lahat yun failed. Lahat yun wala silang tinanggap. Ang kailangan daw po na ipasa ko ay tax residency certificate. At yung tax residency certificate ay kailangan daw po kuhanin ko mismo sa BIR. So kailangan natin siyang ma-accomplish dahil kung hindi, hindi rin naman natin makukuha yung sasahurin natin sa YouTube. So ang ginawa ko po, pumunta ako doon. Yung unang punta ko dito sa BIR namin, sobrang dami ng tao. Pero nagsubok pa din ako. Tayo pwedeng magpatagal-tagal. Kailangan din, as soon as possible, maisubmit natin sa kanila. So yun, mabuti na lang, meron po tayong kakilala doon sa BIR. At kumbaga, nakuhanan tayo ng number. Papasalamat nga po pala talaga ako. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan. Maraming maraming salamat, madam, sa tulong niyo po sa akin. Dahil kumbaga po mas napabilis dahil nakakuha po ako ng number ng maaga. Kaya shout out sa iyo, madam. Kilala mo po kasi sino. Hindi ko na sabihin yung pangalan. So yun po, nangailangan tayo ng BIR form number 1906. Yung 0605 kabayan, ang magpi-fill up po niyan ay yung printing press, yung papagawa natin ng resibo, sila yung magpi-fill up po doon. Lang kasi sa inyong i-share yung ganito, yung pinagdaanan ko talaga, na na-experience ko talaga sa BIR at na-experience ko dito kay YouTube na parang gusto ko na sumuko that time kasi sabi ko, ang pagod na, parang ang daming kailangan, ang daming kailangan ipasa. Tapos yung trabaho mo pa, syempre may trabaho ka pa, parang, ay nako. Pero yun na nga, ang pinagpapasalamat ko kabayan sa madaling salita, natapos din lahat ng paghihirap natin. So yun, sabi ko kapag hindi pa rin to tinanggap ni YouTube, ayoko na. Hahayaan ko na siya kung hindi na ako magbablog or hindi na ako mag-aano ng ano, eh, okay na din. Pero alam niyo yun, salita ko lang naman yung kabayan. Siyempre hindi naman natin pababayaan kasi alam ko po na kahit papano, meron po tayong mga followers na nag-aabang sa atin sa mga ina-upload natin. Kaya hindi ko naman syempre pwedeng iwanan basta-basta kayo kabayan. Hindi tayo bibitaw. Hindi tayo susuko. Laban!
So, yun. Sa madaling salita, kabayan, pakita ko lang po sa inyo, ha. Ito na po ang ating pinaghirapan. So, sa madaling salita, ito, nakakuha po ako ng ledger at ng journal. So, dito natin ilalagay sa bawat araw, yun yung kasing diniscuss, sa bawat araw ilalagay natin dito kung ano yung mga in or out na mga ginagastos natin, ganon. Kaya nga sabi ko nga kabayan, parang wala akong ilalagay ditong in na income kasi puro tayo out. Diba? Lalo na sa mga, ang content ay katulad ko na mga puro gala, puro travel-travel. Kahit dito lang tayo mag-travel, syempre gagastos tayo, gasolina and everything, di ba? So ito nga po pala kabayan yung mga requirements ng BIR. Syempre, unang-una, kasi kumuha din po ako ng barangay clearance. Bali, kumuha ako ng barangay at, kumbaga, barangay certificate and indigency. Kasi sabi sa amin ng barangay, para kung ano man ang hihingiin, hindi na ako babalik. Kumbaga, at least meron na akong dala. So yun, hinanda natin yung sarili natin. Kumbaga kasi sasabak tayo sa gera, kaya kailangan natin meron tayong bala. Kompleto tayo para hindi na tayo paalis-alis o pabalik-balik kasi nakakapagod, napakainit pa ng panahon dito sa amin, sa lugar namin. Siguro sa lugar din naman ninyo, mainit din ang panahon. So parehas lang, di ba? Quits tayo dyan. At syempre, kinailangan muna natin unang-unang requirements kabayan. Pumunta ka ng DTI, mag-fill up ka doon. Syempre, ang DTI ngayon is online na. Pwede rin naman sa cellphone nyo na lang. Kumbaga, search na lang sa cellphone nyo, fill upan nyo yun sa DTI na yun. Tapos kapag meron na kayo at na-fill upan nyo na doon, kasi ang pagbayad ko sa DTI is through GCash na lang kasi nag-online lang ako. So yun, nag-online ako. Eto na, kabayan, nakuha ko na yung DTI. Pagkatapos na itong DTI na to, ilagay ko dito is vlogging service. Kasi meron dun mga, kumbaga meron dun mga pagpipilian kung para saan yung business na ipuput up mo. Eh, sabi ko parang dun sa mga pagpipilian, wala naman ako nakita na kumbaga eh, related sa atin as content creator. Kasi wala naman po dun nakalagay na content creator. So, ang nilagay ko na lang dun is vlogging service. So, vlogging service lang po yung sinearch ko doon. Tapos yun, nilagay ko na yung pangalan and everything. Ganun lang. So, yun. So, nakakuha na po tayo ng DTI. Yun, pagkatapos ng DTI, kabayan, pipill upan nyo na po yung 1906. At, syempre, kailangan din may ID tayo pag pumunta doon. So, yun lang. So, nung pumunta ako ng BIR, yun lang yung dala ko. Pagdating ng BIR, pina-fill up din ako doon ng 0605. Yung 0605, kumbaga, pipirma lang tayo doon, lagay lang natin yung pangalan natin doon, pero the rest, ang magpipill up na doon is yung papagawa natin ng resibo. Kasi yung 0605, Para po yun sa resibo. Kumbaga para magkaroon sila ng authority to print. Gagawan kanila ng resibo. At yun na nga, ang problema, yung resibo naman na pinagawa ko is 10 booklet daw. Inisip ko nga, ano bang gagawin namin sa 10 booklet na resibo? Ang dami-dami nun. Sino ba riresibuhan natin, mga kabayan? Pakisagot nyo nga po. Sino bang riresibuhan natin, mga content creator? Ang sabi sa akin sa BIR, riresibuhan daw natin kung sino yung nagpapadala sa atin ng pera. O, di ba? Riresibuhan ko. Kunwari, o, YouTube. Padala natin doon. Or Google AdSense. Resibuhan natin Google AdSense. Tapos, paano natin ipapadala? I-email natin. Eh, parang tanga lang kabayan. Ano? Parang inisip ko, tama ba yung mga nangyayaring ganito? Pero yun na nga eh, wala tayong magagawa kasi kailangan talaga natin isubmit yung kailangan ni YouTube para tayo makasahod. Kaya yun, wala tayong magagawa kundi kailangan, kumbaga eh, kailangan accomplish natin. Kailangan i-accomplish natin kung ano yung kailangan niya. Okay. Pagkatapos ng kabayan, nung naging okay na lahat-lahat, syempre may mga lakad-lakad tayo. Pagdating niyo po doon, malalaman niyo na rin naman kasi kumbaga step by step naman ituturo din yun sa inyo kung saan BIR man po kayo at kung saan lugar man po kayo nandoon. Punta na po kayo dun sa BIR nyo kung ganito po ang problema ninyo katulad sa akin. So dahil dyan po kabayan, eto na, nagkaroon na button.
Ilan ba yung silver po tayo?
O, kung meron ka ng 100 yata, 100 subscriber, hindi ko matandaan. Kung meron ka ng 100 subscriber, meron ka ng bell button. Pero ako iba. Meron akong green button. O, diba? So, eto po, binigyan tayo nito ng BIR. So, dahil nga po content creator tayo at wala naman tayong opisina, nandito lang tayo sa bahay, ipapaskil ko lang po ito dito sa likod ko. Diyan. So, pagka nagbablog tayo, ayan, meron ako dyan. Green button, hindi silver button. Ayan, green button. O, diba? Ayan. So, pagkatapos po niyang kabayan, eto na yung pinakahihintay-hihintay ko talaga dahil ito talaga po ang pipicturean natin at ito talaga ang kailangan na isubmit natin sa YouTube. Dahil sabi ko nga, kapag hindi pa rin nila ito tinanggap, ayoko na kasi napapagod na ako. Alam niyo yung kabayan, parang may stress ka, nade-depress ka. Pero sabi ko nga, ako yung tipo ng tao kabayan na hindi sumusuko eh. Kumbaga kahit nahihirapan ako, sige lang, laban lang, laban lang. Ganun tayo katapang, kailangan maging matapang tayo. So ito na kabayan, nung ito po, dalawang page yan. Ayan pa yung isang page. So, nung ito po ay nakuha na natin, pinicturan ko na po ito, sinubmit ko doon, at ito pa, Kumbaga, eto na naman, nag-email na naman sila sa akin na hindi pa rin daw po okay ito. Eh di naguguluhan na ako. Sabi ko, ano ba talaga ang kailangan nitong YouTube na ito? Napapagod na ako mag-intindi sa'yo. Ano ba naman ikaw? Eto kabayan. Sumunod, eto na. Pinicturean ko ulit, sinend ko ulit. Sabi ko, pag hindi pa rin, bahala ka na sa buhay mo, ayoko na talaga. So yun, sa madaling salita, nag-email po ang tawag dito, ang YouTube. At ang sabi, naipadala na daw po yung pera ko sa sinend ko sa kanila na ATM account ko or yung bank account na sinend ko po sa kanila. Hindi, parang hindi pa rin ako naniniwala. Sabi ko, ano ba talaga? Bakit meron pa rin ganito? Bakit nag-send pa rin sila sa akin na hindi pa rin daw acceptable yung aking pinadala sa kanila na dokumento na galing sa BIR? Eh ano ba talaga yung hinahanap nilang tax residency certificate? Ano ba talaga yun, kabayan? So, eto na. Ginawa ko, niyaan ko na, deadma. So, pumunta nga po ako, kumbaga sabi kasi doon, nagpadala na nga raw sila, sabi ng content creator, sabi ng Google AdSense, nagpadala na nga daw po sila, o YouTube yata yun, hindi ko na matandaan kung sino yung nag-email. Basta nagpadala na nga daw po sila, syempre, doon ako mas naniwala sa nagpadala. So, ang ginawa ko po kabayan, after 3 days, 3 to 4 days yata, or 5 days, basta ganun, hindi isang linggo, mga 3 working days lang yata, nag-check po ako ng ATM ko. At nakita ko, pumasok na nga po doon yung ating first na first na first na sahod. So, magkano halaga? Hindi ko na sasabihin. Pero, more or less, okay naman siya. So, sa madaling salita kabayan, okay naman siya. So hindi ko na siya masyadong pinansin kung nagpadala pa sa akin ang YouTube ng gano'n na hindi pa rin daw acceptable. Ibala ka na nga sa buhay mo. Basta't ako, eto na, sumahod na ako. Kasi di ba nag-e-effort naman talaga tayo kabayan. Sobra-sobra na nga yung effort natin eh. Kumbaga parang nakakapagod na rin naman minsan. Minsan naman, konting konsiderasyon naman po kabayan kung saan man kayo dyan. Mga YouTuber, mga kung sino man dyan. Joke. So yun na nga po kabayan, sa madaling salita, nakuha ko. Pasensya na kayo at medyo pinagpapawisan ako kasi nga brown out po dito sa amin ngayon. So sa madaling salita kabayan, nakuha ko na nga. At yun ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko noong time na yun, sa pagiging content creator ko. For the first time, nakakuha din tayo ng sahod. Oh yeah. At syempre, binili natin ng something na kumbaga magiging souvenir natin. Dahil syempre nga po eh, Kumbaga eh, syempre, souvenir, di ba? Kasi syempre, unang sahod yun eh. Kaya kumbaga kailangan maging memorable sa'yo yung sahod na yun. So yun, nasa magandang kalagayan na siya. At hindi lang din naman ganun kabayan. Kasi kahit sabihin mong ganun tayo, yung iba kasi hindi ko na nabablog. Yung pagtulong na ginagawa natin sa ating mga kababayan, ginagawa po natin yan at hindi ko po minsan siya kailangan i-vlog. Yung pagbigay natin, o yung pagdamay, o yung pagtulong natin sa kapwa. Bagamat minsan po, niisip ko din siyang gawing content kasi nga po eh, bihira nga po ako nakakapag-upload. So minsan hindi ko na rin alam kung anong gagawin kong content. Kasi yun na nga. Pero somehow nagpapasalamat pa rin po ako kabayan dahil hindi nyo po ako binibitawan. Kahit bihira na po ako makapag-upload ng videos ko, still, you're still there. Diba? So thank you, thank you so much po sa inyo kabayan. Shout out po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo sa mga mahal kong subscribers, saan man sulok kayo ng mundo naroon, saan man sulok kayo ng Luzon, Visayas, Mindanao, at sa iba-ibang bansa, mga kamag-anak ko dyan. Maraming maraming pong salamat sa inyo, sa patuloy niyo pong pagsuporta, sa patuloy niyo pong pagtangkilik. At gusto ko po muling pasalamatan yung pong tumulong sa akin para makakuha po ako nitong mga itong sa BIR na to. Binibigay po sa akin ang number. Maraming maraming salamat po sa iyo, Madam, Ate, Thank you po. Thank you po so much talaga. At syempre, shoutout ko nga po pala yung mga kaopisina ko dyan. Sa aming opisina, you know, ang Team M. Shoutout ko sa inyo kay Ma'am Pam, kay na Lester, kay, sino pa ba? Kay Lester, kay Tintin, kay Kai, kay Ace, kay Kuya Chody, syempre, at kay Alain, at kay Che. Oh, shoutout ko sa inyong lahat. Magkakaroon po kami ng swimming sa March 23. So, iba-vlog ko po siya. Kasama ko po yung mga kaopisina ko. Pupunta kami sa may parteng Gumaus, Paracale. Doon po kami mag-outing. Mag-outing po kami magkakaopisina. Saturday naman po yung wala kaming pasok. So, yun, iba-vlog ko po yung kabayan. Samahan niyo po kami doon sa pupuntahan namin na yun. Mag-swimming kami. So, hanggang dito na lang po kabayan. Gusto ko lang po itong i-share sa inyo. Kaya ito po yung aking naging content for today's video. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Shoutout ko din po yung mga kamag-anak ko dyan sa Cavite. Mga tiyahin, mga tiyuhin ko, mga pinsan ko. At syempre po, sino pa ba? Shoutout ko nga po pala lahat ng mga friends ko. Eh, syempre, hindi naman mawawala yung mga friends natin dyan. Dahil tayo po ay napaka-friendly person tayo. Sa mga taga provincial capital here in my province. You know. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga pinupuntahan ko sa araw-araw na trabaho ko.
Thank you so much po. Thank you so much po. At syempre, maraming maraming pong salamat sa ating Panginoon Diyos sa patuloy niyo pong paggabay at sa patuloy niya pong pag-iingat sa ating lahat. Maraming maraming pong salamat. Huwag po sana kayong magsasawa. Keep on watching po, kabayan. Abangan niyo po yung aming gagawing swimming. Kasama ko po yung aking mga kaopisinang mga beauty and mga beautiful and mga ganda sila. Okay? Mga beautiful and mga gwapo pala. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Diyos mabalo sa Indugabos. Marami pong salamat. Again, this is Non'z Channel TV. And lagi po tayo mag-iingat. Bye-bye!